Maligayang pagdating sa Car World, kung saan dinadala namin sa iyo ang pinakakapana-panabik na mga review at update mula sa mundo ng mga sasakyan. Maging ito ay isang marangyang biyahe, isang futuristic na konsepto, o isang budget-friendly na city car, saklaw namin ang lahat. Kung bago ka rito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang mga notification, para hindi ka makaligtaan ng update mula sa Car World. Bajaj Qute 2025 Yellow. Kilalanin ang 2025 Bajaj Qute, na available na ngayon sa isang masiglang dilaw na kulay na nakakabaliw at gumagawa ng matapang na pahayag sa mga kalye sa lungsod. Ito ay compact, mahusay, at nakakagulat na praktikal, ginagawa itong perpektong city car para sa modernong commuter. Ang Bajaj Qute ay hindi ang iyong karaniwang sasakyan. Nabibilang ito sa isang espesyal na kategorya na tinatawag na quadricycles, isang sasakyang may apat na gulong na mas maliit at mas magaan kaysa sa tradisyonal na kotse, ngunit mas ligtas at mas komportable kaysa sa isang rickshaw o bisikleta. Ang natatanging segment na ito ay nag-aalok ng pinakamahusay sa parehong mundo: affordability at functionality. Magsimula tayo sa disenyo nito. Pinapanatili ng 2025 na modelo ang simpleng boxy silhouette nito, ngunit nakakakuha ng ilang banayad na pagpapahusay. Ang bagong dilaw na pintura ay nagdaragdag ng isang kabataan, masiglang vibe. Ang mga compact na sukat nito ay ginagawa itong perpekto para sa makikitid na kalye ng lungsod, masikip na palengke, at masikip na parking space. Sa haba na 2.75 metro lang, isa ito sa pinakamaliit na four-wheeler sa kalsada at iyon mismo ang nagpapaspesyal dito. Sa harap, ang Qute ay nagtatampok ng praktikal na ihawan na may mga bilugan na halogen na headlight at malalakas na plastic na bumper na kayang hawakan ang urban wear and tear. Ang mga pinto at bubong ay ginawa para sa tibay at proteksyon sa panahon, at ngayon ay may pinahusay na pagkakabukod ng ingay at mas mahusay na silang. Sa ilalim ng hood, ang Bajaj Qute ay pinapagana ng isang 216cc single-cylinder engine, na ipinare sa isang 5-speed manual transmission. Gumagawa ito ng 13.1 lakas kabayo, na maaaring mababa ang tunog, ngunit ito ay ganap na sapat para sa pagmamaneho sa lungsod. Sa pinakamataas na bilis na humigit kumulang 70 km bawat oras, nagagawa nito ang trabaho ng mahusay at ligtas. Maaari kang pumili sa pagitan ng mga bersyon ng gasolina at CNG, depende sa iyong kagustuhan.
Ang kahusayan ng gasolina ay hindi pa nababagay, 35 km L para sa petrolyo at hanggang 45 km per kilogram para sa CNG. Ngayon ay pumasok na tayo. Ang interior ng Qute ay minimalist, ngunit matalinong inilatag. Mayroong upuan para sa apat na pasahero, kabilang ang driver. Ang gitnang dashboard ay nagpapakita ng mahahalagang impormasyon sa pagmamaneho, bilis, antas ng gasolina, at posisyon ng gear. Mayroong 12 volts charging port para sa iyong mobile phone, at ang mga upuan sa tela ay matigas at madaling linisin. Bagamat walang air conditioning o infotainment system, nag-aalok ang Bajaj ng basic na bentilasyon at isang disenteng dami ng headroom at legroom para sa pang-araw-araw na paggamit. Para sa kaligtasan, ang Qute ay may mga seatbelt, malalakas na pinto, at isang reinforced na istruktura ng hull na mas pinoprotektahan ang mga naninirahan kaysa sa alinmang two-wheeler. Ito ay hindi isang highway na kotse, ngunit sa mga urban na kapaligiran, ito ay isa sa mga pinakapraktikal at matipid na opsyon na magagamit. Isa sa pinakamalaking bentahe ng Qute ay ang mababang gastos nito sa pagpapatakbo. Ang pagpapanatili ay abot kaya, ang mga ekstrang bahagi ay malawak na magagamit, at ang agwat ng mga milya ay nagsisiguro na mas mababa ang gagastusin mo sa gasolina. Ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga driver ng ride-share, mga serbisyo sa paghahatid, o sinumang naghahanap upang makatipid sa mga gastos sa gasolina nang hindi nakompromiso ang kaligtasan. At huwag nating kalimutan ang eco-friendly na aspeto: ang Qute ay gumagawa ng mas kaunting mga emisyon kaysa sa mga regular na kotse, na ginagawa itong isang responsableng pagpili para sa kapaligiran. Kaya, ano sa palagay mo ang tungkol sa 2025 Bajaj Qute sa maliwanag na dilaw? Ito ba ang perpektong compact city car para sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan? Ipaalam sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Car World, at itap ang bell icon para sa mas matapat na review at automotive insights.